Nagbabala ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict laban sa posibleng panibagong recruitment ng mga natitirang miyembro ng New People's Army sa kabila ng tuluyang pagbuwag sa lahat ng guerrilla front sa bansa. Ayon kay N T F-ELCAC Director Alexander Umpar, may natitira pang humigit kumulang seven hundred eighty-five na mga miyembro ng naturang grupo na pawang maliliit at hiwa-hiwalay na grupo. Bagamat wala na silang kakayahang magsagawa ng malakihang opensiba, may posibilidad pa rin umano silang makahikayat ng mga bagong kasapi, lalo na ang mga nasa vulnerable sector. Samantala, kinumpirma rin ng N T F-ELCAC at Philippine Army na tuluyan na ngang nabuwag ang huling guerrilla front ng N P A sa bansa, ang Komite Larangang Guerrilla one sa Bicol Region noong katapusan ng twenty twenty-four. Nauna nang iniulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang SONA. Ang tagumpay ayon kay Umpar ay hindi lamang bunga ng operasyon ng militar, kundi ng whole of nation approach, kabilang dito ang social interventions, livelihood, infrastructure, peace dialogues at reintegration. Ang natitirang maliliit na grupo, hindi na raw maituturing na rebelde, kundi mga bandido. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.